Eh, wala, di ganun eh.
Sasarado na rin. Isip mo.
Alin? Ayan nga. Naku po eh.
Tumama sa meeting eh, 31-12.
Ngayon?
Paano yung kanina pag punta ko doon sa mas mahaba dun sa nakalagay sa titulo, ano?
Nakalilente, ya, hope. Alam po, harap sa kanya. Ya, hope.
Malayo nga. Pag tinapat ko sa laser, ginaganon ko to.
Yun, nasa ilalim ng kulungan. Kaya naman niya yun.
Ya, ako kulay tulok eh. Baka makatalisod din.
Ah. Kaya isa pa. Okay. Okay na, okay na. 11.59
11.08 saka 11.59. Tapos 6.04 yung dulo. Yung lapad.
sa dulo.
Basta bangga sila sa po.
Bigay natin na ano.
Nasa SLEX na ito. Sino ka sa SLEX?
Ito yung sa may puno ng bulak.
Eh, magluluto pa yung pagdating sa site. Kayo, nangahingi ng backup sa Batangas, papapunta ng
Bulak. Ayan.
Basta ito lang, bulak lang. Eh, mahirap kasi mamaya kasi manok.
Ah, yan, sa bulak. Oh, sa kabila.
<laughs> Manok.
Harap tayo sa ilog. Ito yung puno ng bulak.
Tama lang yun, pag nakaharap ka sa ilog, ito.
Oo, bulak tsaka yung manok.
Okay. Tapos.
Hindi ko alam yung puno na isa kasi.
Baka sumobra naman buhay. Kagugulay.
Laki pa ano?
Yung muhon na lang, yung muhon.
Okay lang, ito lang. Okay na.
Ito Arnold, yung muhon.
Palagay na yun, pwede nang gawa ng drawing.
Wala, pansit. Gulay ka, tsaka yung gulay nga na.
Aba.
Andyan yung yan.
Hmm. Ah, ayun na lang.
Alam mo na, may.
Ano doon? Nasa ibang ko. Nasa ibang ko, nasa... Bigla lang ako din. Hindi ko makita, akala ko kanina semento yun eh. Isa lang.
Pasok! Okay, Mama Miguel. Okay.
Okay na yun, sir. Okay na amin eh.
Kalma lang, kalma lang. Ang ano mo, pag nakadami siya, ayan, nakapromise siya, may
Basta pag nakadamage yan.
naka-record yan. Mga malamig ano. Hindi, dahil. Malayo. Okay ba? Maano yung malubog yung mamaya.
Basta malubog lang insan. Ayan. Flat, flat. Isa pa, isa pa.
Ken, sakay ata. Ay, wag hindi na.
Konti lang, konti lang yung...
Tali nga yung ano. Kasi 11.08. Oh, malayo. Hindi pumasok pa.
Ha?
Pumasok pa.
Pumasok pa.
Alin?
Kanila.
Lagyan mo ng purwa mo na.
Gaya pa lang ano, gaya pa ko kayo.
Eh, lupa pinasusukat eh, bahay sinukat eh. Mabagal pa. Eh, wala nga reference eh.
Diskarte nila yun. Diskarte nila yun.
Eh, kaya nga malaman nga natin kung ano yung Eh, tingnan mo, eh, nandito yung surveyor natin, nandito yung engineer natin.
Punta rito ngayon. Mga pa. Gabo.
Nagbalik eh.
Ako sa po nga ate ko eh. Kinakain lang niya, gamali niya, pospro.
Mahilig sa saranggola yun.
Tatay, isko ba?
Kayo.
Hindi kami rin eh.
Minom eh.
Ano na yan?
Kaso nakita si Perdi at saka si... Oo, pagka 3,000 eh. Kahit isang Alfonso pwede na yun. Ay, naya namin, ayaw tumagay. Talagang ayaw tumagay. <laughs> Talaga tumagay. Ayaw talaga tumagay na ito eh. Talagang, mamaya, isa na to. <laughs>
Eh, meron pa akong isa pang pangit. Yung marami na rin sa pangit. Kurta-kurta buko. Kami na kasi dito nagpako. Oo. Magkakasama din tayo, no? Kasama ko.
Matawa ka.
Oo, meron na.
May sakit na yan. May meron dito yan.
Oh, kahit nakangiti na yun.
Meron na. Punta lang ako ng...
Ganon sana, kalahating kisa cobra.
Oh, 50 tsaka 6.
Kita nyo, pinagtatawanan nyo pa yung mga itsura ninyo ng araw.
Buti kayo mga anak nung araw, mga kulot.
Ba, sa Facebook ba? Wala akong patawag.
Eh, sa upo, ayun, sa upuan. Eh, may sakit ka. Nakuha namin kuya, oh.
Hindi pa nga malabo mata. Puti ko pa ng konti.
Isa beses lang ako, ang uso sa
Hindi lang. Oh, yung anak mo ito, ay kilakalala yung ulo ko.
Oo. Kaya inang.
Talinaga pa.
Sa karaw ka nagbebeta hangin.
Oo. Ay, taka, ini.
Oo nga, yun nga.
Akin yun.
Benta kay ka hangin.
Ah, ayun pala tawag na ta. Sa kabay ka.
Eh, napaisip ako.
Kumaga.
Napaisip ako, paano ako magbibenta hangin?
Mo. <laughs>
Sinusundan niya.
Oo, yun.
Sinusundan.
Ay, sinusundan kahit saan pumunta ko.
Sinusundan ako nun.
Pinapanood tuwan-tuwa.
Bisikleta lang.
Ganun lang yan.
Tuwan-tuwa.
Dalawa pa yung inaano, yung tigatan. Si, yung kapatid ni, ano, yung kapatid ni Kalino, yung
Sa kaya kayo bibitira hangin, oh. Assist eh.
Tata. Naka-mute naman to eh.
Macaroni. Pagkatapos eh, yung iigib kami, aalisin yung pitche.
Michelle, oh, naranasan ko yun.
Nakuha niya yung sinasarado ang
Samantalang no, eh, pala, kaya gusto ko, gawin kaliwa natin.
Kaya nga sinabi yung mga ginawa nila, kaya nakinabang sila.
Kala Oring ngayon. Ganun kay Oring ngayon.
Bata pa
Segundo,
Eh, hindi.
lang eh.
Ito mo, busy-busy ka.
sinundo ng babae, kumakatok eh.
Hindi nag-aabang na, hindi ka tumata.
Natutulog pa. Kung makikita nakaganon eh, ito, kawawa pala itong ito.
Lola mo, di mo dinadala yung lola mo. Kahit siyang ano, may
Wala.
Nako po, 32 ba?
Tinatayaan ko yan.
32-25.
Kanina yan, kanina yan.
32-25.
Opo, ala kang 37.
Yun, galing ka na. Doon na pala ako photo.
37.25 sa kaya Bicol.
Yung may hawak-hawak na bata. <laughs>
Hindi, pakita mo kay yung ano.
Eh.
Hindi.
Jenny, Jenny.
Eh, tinapos ko na yung pintura, oh.
<laughs> Ay,
Ah!
Ang gano'n.
Hindi nilagyan ng ano.
Pakita mo!
Ba't hindi nakita?
Laki nga.
Nasa ano?
Eh, may dala kutsara.
Nakaipit yun, nakaipit.
Kaya?
nakahitit ba yan? Nakahitit?
Saan? Kahit nakaedit siya o hindi, pagka kami magsusuntukan, hindi siya kubra sa akin.
Hindi naman ganun, hindi naman ganun.
Tandaan niya yan. Hindi nakaedit. Di ba kanina, sabi ko, huwag kang makialam.
Oo, tama, tama, tama. Yun, tama, yun.
Wala naman siya alam doon.
Wala kang...
Ano ba alam niya ron?
Nakamute naman to, nakamute naman to eh.
Oh, hindi naman niya alam yun. Kahit ako, hindi ko rin alam yan.
Wow.
Pero sa tutukan, alam natin yun.
At saka ako, alisin mo namin.
Lalagay namin.
Oo, lagyan namin.
Lalagay ko yan. Saka dito kami nagpaalam. Gago ba siya? Ninong?
Mapili yung atin. Oh. Bawal ka.
Diba?
Yung mga bakal-bakal, kaya-kaya daw ilagay doon sa likod yun.
Doon tayo.
Hindi ba
35 tayo.
Mas maliwalas na yun.
mabubuo rin, mabubuo rin. May sa kapintaran.
35 tayo, doon tayo kay Tito Haji. Kaya kanina, doon tayo.
Oo. Tapos, ang nagbibideo pa si Tito Bobby, napakagulo ng video.
Ah. Lantag yun. Okay.